Good morning mga kasarge, welcome ulit sa ating panibagong vlog at welcome po dito sa ating munting channel. So update ko lang kayo sa inaalagaan na ano no, na Rhode Island chicken. So ito na pala yung ating Rhode Island chicken ngayon. So inilagay muna sila no dito sa kanilang uh, bagong cage, bagong gawa. Yan. Ito yung babaeng manok na Rhode Island chicken natin. At saka dito sa kabila naman yung ano, yung lalaki. Yan. So hindi pa sila nito nakakain mga kasarge no, dahil uh, pupurgahin muna bago pakainin. After one hour ay pwede na silang pakainin ito. Yan. So pinapahinga muna sila bago isalang ulit. Yan. At ito na pala yung pampurga na ilalagay sa kanila no. So Bastonero Plus para to sa mga sisiyo dahil may sobra naman ay ilalagay na lang pati sa mga malalaki ano. Yan, at yung tropa ko yung maglalagay. So ito na pala yung update na rin sa native na manok natin. Yan. Mas lalo pang lumaki yung alagang manok natin ano. Siguradong uhaw na uhaw na yung alaga natin na manok. Yan, at dito sa kabila ay nilagyan na rin. So sayang naman kasi dahil sobra naman yung nagawang pampurga sa sisiw ay inilagay na lang din sa kanila. So tingnan natin yung na-produce na ano mga kasarge no, na sisiw sa native na manok. Yan, tingnan natin. So ayan na yung mga sisiw at malalaki na. Yan. So ito ay nasa pitong piraso. Yan, at lalagyan na ng ano no, ng pampurga na uh, bastonero.
So yung bastonero ay maganda to sa ano no, sa mga sisiw, para ganahan sila lalong kumain at wala talagang uh, parasite sa kanilang uh, katawan, ano, sa kanilang tiyan. Yan, at kung nakikita nyo ay uhaw na uhaw yung ating mga alagang sisiw. So ito pa yung nag ano, ito pa yung nagkupa sa mga sa ano, sa mga native na manok. So sa aming page pala, meron pala kaming page, no, yung Manok for Sale Iloilo. So nagpo-post din kami minsan doon ng kung kung anong available namin na manok na ibibenta, dahil iba-iba naman yung inaalagaan natin. May native chicken, may hulo. Yan, at dito sa likod ko ay may ano to, kaber, kaber na manok at saka isang native. Yan, at tingnan nyo. At ito ay kaber na manok, no. So try natin buksan para makita nyo ng maayos, no. Yan. Ito na yung kaber na manok. Yung nag-iisang kaber na manok ni tropa na natira na lalaki. Yan, at malaki na rin. Pwede nang kumasta to. So magpaparami pa kami ng kaber na manok, no. Dahil yung rasa talaga ng kaber ay mga malalaki talaga yun. At magandang gawing ano, pang meat type. So bisitahin na rin natin yung kanyang mga alagang golden buff dito, no. Tingnan natin. Ayan. Ito na yung mga golden buff niya, mga kasarge. Ayan, ang laki ng mga alagang manok ni tropa, no. Laki, oh. Grabe. Ang ganda, no. Itong lalaking manok talagang laki, oh. Ayan. So yung Bastonero Plus, yung sobrang bastonero ay nilagay na dito sa ano, patubigan nila. Ayan. Ang tataba.
So maganda sana pag nakapag-produce si tropa ng mga sisiw nito, no, ay kukuha rin ako sa kanya. Dahil balak ko rin so na magkaroon ng uh, golden buff or Orpington. Yan. At dito naman sa kabila ay yung dalawang native niya na manok. At may itlog na rin dito, no. Siguro yung ibang itlog dyan ay sa golden buff pa. Eh doon niya lang ipalimlim sa ano, sa native na manok. At update ko lang din pala kayo mga kasarge, no, sa binibreed natin doon na ano, na hulo na manok. Yung gray natin at saka yung puting manok ay nakapag-itlog na mga walong piraso. So may nakakuha ako na maiksing video. So ito na pala yung binibreed natin na ano, no, na hulo na manok, yung gray at saka yung puting manok natin. So binigyan ko sila ng pampurga. Yung sa akin naman ay ano, uh, Latigo one thousand yung binibigay ko na pampurga, hinalo ko sa kanilang pagkain. Ayan. At dinamihan ko na, no, para busog yung alagang manok natin hanggang sa mamayang hapon. At yung ibang manok natin doon ay bibigyan ko na rin mamaya. So ayun, at yan, ito na rin yung update ng ating mga alagang manok dito na binibreed. So tingnan nyo dito mga kasarge yung itlog na naitlog ng ating gray na manok. Ayan, at malalaki naman. Yung naitlog ng ating alagang manok na hulo ay nasa sampung piraso. Yun, at maganda naman yung mga itlog niya, malalaki. Yan, at mabuti ay marami din yung na itlog ng ating ano, no, gray na manok. So, so far mga healthy naman yung mga alaga natin. At ayan, kung nakikita niyo yung mukha nila ay mga namumula, no, hindi malapsi. Ibig sabihin ay healthy yung manok natin. Walang uh, bulati sa kanilang tiyan. Alright. So dito ay maglalagay ako ng pampurga sa aking alagang manok, no. Yan, at uh, tinunaw ko na yung Latigo one thousand sa tubig at inilagay ko na sa aking alagang manok. So with feeding yung pag uh, papakain ko ng manok, yan, at hinahalo ko lang sa pagkain yung kanilang pampurga.
At dito ay lalagyan, nilagyan ko na rin ng pampurga para sama-sama na sila lahat. At least isang ano na lang, no? Isang purgahan na lang lahat. At pati dito sa may mga alaga nating sisiw. So ito na rin pala yung update ng ating alagang sisiw. Ayan, at malaki na. So dalawang sisiw na lang yung natira na sa atin. Dalawang puti, isang babae at saka isang lalaking manok.